Nagpahayag si Senator Bam Aquino ng kanyang buong suporta sa pagpapatupad ng kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa March twenty twenty-six na mahalaga sa pagpapaunlad, pagbibigay kapangyarihan at pananagutan sa rehiyon. Ayon kay Aquino, ang unang parliamentary election sa B A R M ay magbubukas ng daan para sa ganap na autonomiya at matutupad ang matagal na ipinaglalaban ng mga Moro. Binigyan diin niya na mahalaga ang malinaw na mandato mula sa mamamayan upang masiguro ang patuloy na kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Nagpaalala rin ang senador na ang patuloy na pagkaantala ng halalan ay maaaring magpahina sa tiwala ng publiko sa proseso ng eleksyon at makahadlang sa ganap na pagpapatupad ng kapayapaan at sariling pamamahala. Pinuna rin niya ang paulit-ulit na pagkapospon ng halalan at hinimok ang Commission on Elections na tiyakin na maisagawa ang halalan sa itinakdang petsa upang marinig ang boses ng mga kababayan sa B A R M at masiguro ang nais nilang pagbabago at pag-unlad sa rehiyon.